So ayan guys, so dito natin ilalagay guys. So ganyan guys. Guntingin lang natin dito sa dulo guys, para yung kanto niya. Yan. Ayan guys. So ganun din sa kabila. So yan, tamang-tama lang dito sa gilid na to. So ito naman guys, puputulin natin, pantayan na lang natin to guys. Ano, kasi nitong ating kwan. Tapos dito natin ikakarga guys. So ayan, ang gagawin natin dito guys para maging lapat na lapat siya. So kukuha tayo ng ano, ito ba guys, angle bar. Angle bar o kaya flat bar, pwede siyang dito pang-ipit. So panoorin nyo na lang guys kung paano ko gawin to. Guys, dapat maayos mabuti. At masentro natin mabuti yung ano niya, pinakadulo. So yan. Ipitin natin dito. So yung isa pa. May isa pa dyan. <clears throat> So ito lang naman eh. Ipitin din naman natin dito. So ito na guys, nakaipit na siya. So ang gagawin natin na lang dyan dito, pupukpukin na lang natin siya dito papasok. So ito guys, yan o. Guys. Kita nyo guys, yan. Pantay dapat yan guys. So dito naman, pagkatapos dito natin pukpukin. Tapos pag napukpok ng ganun guys, dito naman natin iano sa dulo para ano. So pagkatapos niyan, babaliktarin naman natin guys. Ito naman yung sa likod. Yan. Kasi ito naman yung pupukpukin natin. Yan. Meron. So yan guys, oh. So napukpok na dito. So dito naman sa kabila. Pakita ko lang. Uy, huwag na itapon. So magiging ganito na siya ang kalalabasan niya. Ito na siya. Matapos niyan guys, para maging ganito siya. So dito naman ang pinakahuli. Ito yung pinakahuli guys. So ilalapat naman natin dito. So nasa na yung isang flat bar dito? Up! Ayan guys. Ayan guys, tapos pupukpukin natin ito. Ayan, ganyan lang natin guys. Ayan. So ganyan na siya. Lalabas na siyang ganyan. Okay, wala na. Hindi na siya makikita. So ganun lang guys. <clears throat> Okay na. Pares na to guys. Ayan. Tinapos ko na yung ganito. Tapos, bubutasan natin to guys dito. Ito pakita yung pagbutas nito dito. Kuha natin ang So, ito yung guys. So, ito na siya guys. Stainless na siya. Sa may bintana yan. So, ayan guys. So, ito na siya guys. Ito na. So, ganun kasi against the light sa kabila. So, hindi nyo na makita to. <laughs> So, ito na yung nagawa natin. Ito. Ayan, saka itong isa. So, ayan guys. Okay na.